Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Tropical Storm Ramil nag-iwan ng pitong patay, isang nasaktan at dalawang nawawala sa paghagupit nito sa bansa. Department of Migrant Workers nangakong may mananagot sa pagkamatay ng Pinoy na crew ng barkong sinalakay sa Gulf of Aden. Nasa dalawampung libong magsasaka makikinabang sa pagbalik ng Planters Products Incorporated sa negosyo ng fertilizer. Ako si William Thio para sa P N A Headlines. Pitong tao ang iniwang patay ni Tropical Storm Ramil na lumabas na sa bansa kaninang umaga. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, lima sa mga nasawi ay mula sa Calabarzon habang dalawa ay mula sa Western Visayas. Dalawa pang taga-Western Visayas ang iniulat na nawawala at isang taga-Calabarzon ang nasaktan. Mahigit thirty-seven thousand na pamilya ang naapektuhan ng pag-ulang dala ni Ramil sa Luzon at Visayas. Mahigit two thousand two hundred na pamilya ang nasa evacuation center. Samantala, nagpadala ang Department of Social Welfare and Development or D S W D ng mahigit three point two million pesos na halaga ng tulong para sa mga pamilyang naapektuhan ni Ramil sa Western Visayas. Halos forty-three thousand na pamilya ang naapektuhan ng bagyo sa rehiyon. Sa ngayon, may natitira pa ang D S W D ng eighty-two point nine million pesos na halaga ng pondo at relief goods. Mahigit five point four milyong piso naman na halaga ng relief goods ang naipamahagi ng D S W D sa Central Luzon, Bicol Region at Western Visayas. Iniutos naman ni Acting Philippine National Police or P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior sa kanyang mga tauhan na tumulong sa road clearing operation sa mga lugar na tinamaan ng bagyo. Ito'y upang mapadali ang pagpapadala ng tulong sa mga nasalantang lugar. Nangako ang Department of Migrant Workers na pananagutin ang mga may kinalaman sa pag-deploy sa Pinoy na namatay sa pagsalakay ng mga militanteng Houthi sa barkong M V Minerva Grot noong Setyembre. Naiuwi sa Pilipinas noong linggo ang bangkay ng seafarer na nadamay sa pagsalakay ng mga rebelde sa Gulf of Aden. Sinalubong ito ng pamilya ng nasawi kasama ng mga kinatawan ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at ang License Manning Agency niya. Ayon sa D M W, dadalhin ang bangkay nito sa bayan ng kanyang asawa sa Iligan bago iuwi sa Zamboanga del Sur kung saan naghihintay ang kanyang mga magulang at kamag-anak. Ang biktima ay isa sa labing dalawang Pinoy na crew ng M V Minerva Grot na binomba ng mga Houthi noon September twenty-nine.
Bumalik sa Pilipinas noong October four ang sampung marinong Pinoy at binigyan ng tig seventy-five thousand pesos na tulong pinansyal. Isa pang Pinoy na nasugatan ang naiuwi naman noong October ten at kasalukuyan nagpapagaling sa isang ospital sa Metro Manila. Sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, susuportahan ng D M W ang mga naapektuhang Pinoy. Ayon pa kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, iniimbestigahan kung dapat managot ang manning agency at ang foreign principal nito sa pagkamatay ng marino. Hinihinalang lumabag ang mga ito sa Department Order zero three Series of twenty twenty-four na nagbabawal sa pagpapadala ng mga Pinoy na seafarer sa mga barkong naglalayag papunta sa mga lugar na delikado o nasa gitna ng digmaan. Libo-libong magsasaka ang inaasahang makikinabang sa pagbabalik ng Planters Products Incorporated or P P I sa negosyo ng pataba. Ayon sa Department of Agriculture, nag-import ang P P I ng mahigit one hundred twenty thousand na bag ng fourteen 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 na fertilizer mula Vietnam. Ang fourteen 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 fertilizer ay pataba na gawa sa nitrogen, phosphorus at potassium at ginagamit para maparami ang ani at mapanatiling malusog ang lupang taniman. Kasya ang anim na sako sa isang ektaryang lupa at mapapakinabangan ang ini-import na pataba ng nasa dalawampung libong magsasaka. Ito ang unang beses matapos ang apatnapu't tatlong taon na nag-aangkat ng pataba ang P P I. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, suportado ng P P I ang layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magpalakas ang seguridad sa pagkain at gawing moderno ang agrikultura. Nagpasalamat naman si P P I Chief Operations Officer Roberto Antonio sa suporta ng Department of Agriculture sa layunin nilang mamamahagi ng mura at mataas na kalidad na pataba para sa mga magsasaka sa bansa. At sa balitang pangkalakalan, tiniyak ng Malakanyang sa mga business group na patuloy ang pagsugpo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa korupsyon sa bansa sa gitna ng issue ng mga anomalya sa mga flood control projects. Sinagot ng Palasyo ang joint resolution mula tatlumpu't apat na major business groups na nananawagang sagutin ang malawakang katiwalian sa pampublikong infrastruktura. Sa isang press briefing, binigyan diin ni Palace Press Officer Claire Castro na kabilang sa mga hakbang ng administrasyon ang pagbuo ng I C I or Independent Commission for Infrastructure na nag-iimbestiga ngayon sa mga hinihinalang irregularidad.
Gayunpaman, nananawagan siya sa mga gustong sumabotahe sa investigasyon na huwag gumawa ng kwento para sirain ang integridad ng I C I. Iginiit niyang hindi makakatulong sa ekonomiya ang kanilang pagkontra sa investigasyon. Sa probinsya naman, nananawagan ang lokal na pamahalaan ng La Trinidad Benguet sa mga turista na pag-unawa dahil hindi sila makakapasyal sa pamosong strawberry farms ng munisipalidad. Ayon kay Valred Olsim, Tourism Operations Officer ng La Trinidad, napinsala ng nakaraang bagyo, baha at pag-ulan ang mga taniman ng strawberry sa bayan. Dahil dito, naantala ang pagpapatubo ng strawberry at posibleng sa Disyembre pa magkakaroon ng bunga ang mga tanim. Sinabi ni Olsim na dapat bigyan pagkakataon ang mga magsasaka na buhayin ang mga nasirang taniman. Hinikayat naman niya ang mga turista na bisitahin ang iba pang mga pasyalan ng La Trinidad tulad ng Shilan Tourism Village, Darjanis Garden at Mount Kalugong Eco Park. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Anim na put anim na araw na lang, Pasko na. At sa pagsulong ng mga araw, mapapasa atin sana ang maaga ang tunay na diwa ng Pasko. Ako po si William Thio at ito ang P N A Headlines sa gahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.